Napakasarap nga naman talaga mga kaibigan magkape. Minsan hindi lang iisang beses tayo nagkakape sa loob ng isang araw. Ako nga po, inaabot yan ng tatlong beses. Speaking of kape, siyempre po ang kakailanganin natin dyan ay mainit na tubig. Pag mag-iinit po tayo ng tubig, malimit o madalas ginagamit natin para mas mapabilis ay heater. Ang heater mga kaibigan ay may power yan, may wattage yan. Makikita niyo po yan sa, sa body ng heater o doon sa minsan sa puwitan niya na mostly eight hundred to one thousand watts yan. Masyadong mataas po. Kaya nagkukonsumo yan o nagbibigay ng mataas na konsumo yan sa atin sa buwan ng bill, sa ating electricity. Ngayon, speaking of bill, electricity bill, kukumputin ko po, ipapakita ko po sa inyo kung paano kinukompute ang konsumo natin per kilowatt during o kapag tayo ay nag-iinit ng tubig na pangkape o anumang pinaggagamitan natin ng mainit na tubig sa pamamagitan ng heater. Kukumputin po natin yan para po magkaroon kayo ng idea, baka nagtataka na kayo bakit ang laki-laki ng monthly bills nyo sa electricity samantalang kakaunti lang naman ang appliances ninyo. Right? Ito mga kapatid, papakita ko sa inyo ang sinasabi kong computation. Napakadali lang itong sundan. Okay? Simple lamang po ang formula niyan pagkuha ng kilowatt hour. Ito. Kilowatt hour. Yan po. K W H, power, multiply natin sa time. Pero po, ang time na gagamitin natin dito ay oras sa hour. Yan. Then, divide natin sa one thousand. Kasi nga, kilo means one K o one thousand. Ganyan lang po kasimple. Ngayon, doon sa sinasabi ko nga, example ko, ang heater na ginagamit natin ay power ah, eight hundred watts. eight hundred watts. Yan. Multiply natin sa time, which is hour. Example ko mga kapatid, pag nagpapakulo tayo ng tubig ay inaabot tayo ng ten minutes. Hindi lang naman tayo ang umiinom ng kape. Siyempre, medyo madami ang ilalagay natin sa heater. Ilagay na lang natin sa ten minutes na pagpapakulo ng tubig. Yun po ang ilalagay natin sa oras. Ngayon, ten minutes.
Dahil nga oras, kukonvert po natin itong minutes sa hour. Gamitan natin ang calculator mga kapatid. Yung ten, dahil nga i-convert natin yan sa oras, yung isang oras po, di ba sixty minutes yan. Yung ten, divide natin sa sixty minutes. Ayan, kikita niyo ba? zero point one six hours. Hour pala. Yan, sabihin natin eight hundred watts. Ito po yan ha. Multiply sa ten minutes na kinonvert natin sa oras, which is zero point one six hours. Hour. Yan. Then, divide natin sa one thousand. Yan. Ganyan lang po kasimple ang pagkuha ng kilowatt hour. Ngayon, okay, compute na natin. eight hundred, ito, eight hundred watts, times zero point one six hours, times zero point one six. Then, divide to one hundred, ay one thousand. Yan. Ito po. Ito nyo. zero point one two eight. Sabihin, zero point one two eight kilowatt hour. Yan na po ang konsumo natin sa pagpapakulo natin ng tubig gamit ang heater na eight hundred watts sa loob ng ten minutes o zero point one six hour. Okay. zero point one two eight kilowatt hour. Yan po isa isang pakuluan lang yan. Sabi ko nga, minsan nagiging tatlong beses tayo nagkakape. I-multiply natin to sa three. Yan, times three. Times three, which is zero point three eight four kilo, kilowatt hour. Yan na po ang nakonsumo natin, zero point three eight four kilowatt hour sa tatlong beses natin na paggamit ng heater, pagpapakulo natin ng tubig gamit ang heater na eight hundred watts sa isang araw. Ngayon, di po ba ang electric o electric bill o konsumo natin o binabayaran natin sa kuryente ay buwanan yan, thirty days. Multiply natin to thirty days itong lumabas na konsumo natin sa isang araw sa tatlong beses na pagpapakulo natin ng tubig. zero point three eight four kilowatt hour. Yan. Multiply natin sa isang buwan, thirty days. thirty equals. Yan, times thirty. Yan, eleven point fifty-two kilowatt hour. Yan na po ang nakonsumo natin sa loob ng tatlumpung araw o thirty days o isang buwan. Sa pagpapakulo natin ng tubig gamit ang eight hundred watts sa loob ng ten minutes na tatlong beses sa isang araw. Ngayon, ito na po. Ang tanong dyan, magkano ba ang babayaran natin, babayaran natin sa kuryente? Ngayon po, ni-research ko, ang per kilowatt hour na ngayon, based sa Meralco, ay ito. Kikita nyo yan. Yan, oh. Pakikita ko, pakita ko muna sa inyo. Ha. Yan. Bago ko banggitin. Yan. Ang per kilowatt hour po ngayong September twenty twenty-five ay thirteen point zero eight five one pesos. I-multiply po natin ito. eleven point five two kilowatt hour. Multiply natin sa per kilowatt hour based sa Meralco na thirteen point zero eight five one pesos. Yan. Ngayon, gamitin natin yung calculator times thirteen point zero eight five one pesos. Ayan po ang konsumo natin, one hundred fifty point seven four uh, something something. Yan. Round up natin yan, one fifty point seven five centavos. Yan. Sabihin, one hundred fifty pesos point seven five. Yan po ang konsumo natin sa loob ng isang buwan sa paggamit natin ng heater na eight hundred watts ang power niya na tatlong beses sa isang araw. Then, paggamit natin ng thirty days. Yan po ang lumalabas sa konsumo natin sa kuryente o babayaran na natin sa kuryente. one hundred fifty pesos and seventy-five centavos. Yan. Kaya po, kung kayo ay may hilig mag-init ng tubig kahit pampaligo ninyo pag maginaw, ay heater ang ginagamit ninyo, huwag na po kayo magtaka kung bakit napakataas ng bill nyo sa kuryente. Heater pa lang po yan. Paano kung tatlo-tatlo, tatlo-tatlo ang electric pa ninyo? O baka aircon pa. Kaya po maabot ng libo-libo ang ating binabayaran sa kuryente. Pinaliwanag ko lang po ito para po magkaroon kayo ng idea kung paano kinukompute o paano iwasan ang gastos sa konsumo ng ating mga appliances. Ayan. Sana po ay naunawaan ninyo, ulit-ulitin nyo lang at makukuha nyo ang computation na to. Basta itong formula po, alam nyo ito? Kilowatt hour power multiply sa time, which is hour, oras, then over one thousand. Masusundan nyo po yan. Thank you, thank you so much. Gandang buhay sa inyo lahat.